Alam mo ba kung ano ang cloves? Yung maliit pero mabangong spice na madalas mong makita sa mga herbal na produkto. Pero, alam mo ba kung gaano ito ka-powerful pagdating sa kalusugan? Kung curious ka, samahan mo ako at alamin natin ang lahat tungkol sa cloves. Pero bago ang lahat, baka naman pa-like and subscribe naman ang aking channel at hit ang notification bell para updated sa mga bagong health content. Ang cloves o sa Tagalog ay kilala bilang clavo, ay maliliit na tuyong bulaklak na galing sa puno ng Syzygium aromaticum. Mula pa sa sinaunang panahon, ginagamit na ito bilang pampalasa, herbal medicine, at kahit bilang antiseptic. Matatagpuan ito sa maraming bahagi ng Asia, lalo na sa Indonesia, at ginagamit din sa mga tradisyonal na medisina gaya ng Ayurveda at Chinese medicine. Ang amoy at lasa nito ay matapang, mainit, at bahagyang mapait, pero napaka-aromatic. Kadalasang ginagamit ito sa pagluluto ng adobo, arroz caldo, o kahit sa paggawa ng essential oils at mouthwash. Alam mo ba na ang cloves ay mayaman sa mga antioxidants? May taglay itong eugenol, isang compound na kilala sa anti-inflammatory at antibacterial properties. Bukod pa dyan, ang cloves ay may vitamin C, vitamin K, manganese, fiber, omega three fatty acids. Kaya hindi lang ito pampabango o pampalasa, isa rin itong superfood. Mga benepisyo ng cloves sa kalusugan. one. Pampalakas ng immune system. Dahil sa taglay nitong antioxidants, nakakatulong ang cloves sa pagpapalakas ng ating resistensya. Pinoprotektahan nito ang cells natin laban sa mga free radicals na maaaring magdulot ng sakit. two. Anti-inflammatory o panlaban sa pamamaga. Kung ikaw ay may arthritis o pananakit ng kasukasuan, malaking tulong ang cloves. Ang eugenol ay kilalang natural anti-inflammatory compound na pwedeng magpabawas ng pamamaga. three. Panlaban sa bakterya. May kakayahan ng cloves na pumatay ng ilang uri ng bakterya, tulad ng E. coli. Madalas itong ginagamit sa natural na mouthwash para labanan ang bad breath at oral bacteria. four. Pampababa ng blood sugar. May ilang pag-aaral na nagsasabing makatutulong ang cloves sa pagkontrol ng blood sugar, lalo na sa mga may type two diabetes. Pero syempre, kailangan pa rin ng tamang pagkain at lifestyle. five. Pagtunaw ng pagkain, digestion. Matagal nang ginagamit ang cloves sa mga taong may problema sa tiyan. Nakakatulong ito sa pag-alis ng kabag, pagsusuka, at indigestion. six. Panlaban sa sakit ng ngipin at gums. Isa ito sa pinakakilalang gamit ng cloves. Kung may toothbrush ka, maaari mong dikdikin ang cloves at ilagay sa apektadong ngipin dahil ang eugenol ay natural na pain reliever at antiseptic. seven. Pampabango ng hininga. Bukod sa mouthwash, maaari mong nguyain ang cloves para mawala ang bad breath. Natural at walang halong kemikal. eight. Maaaring makatulong laban sa cancer sa pag-aaral pa lang. Ayon sa ilang laboratory studies, may potensyal ang cloves sa pagpigil ng pagdami ng cancer cells. Bagamat kailangan pa ng mas maraming research, promising ang mga resulta. nine. Antioxidant powerhouse. Mas mataas ang antioxidant level ng cloves kaysa sa ibang spices tulad ng turmeric at cinnamon.
Ibig sabihin, mas malaki ang tulong nito sa pagtanggal ng toxin sa ating katawan. ten. Pangkalahatang pangangalaga sa kalusugan. Mula sa balat, bituka, hanggang sa puso, maraming aspeto ng ating katawan ang natutulungan ng cloves sa tamang paggamit. Paano gamitin ang cloves? Ngayong alam na natin ang mga benepisyo, tanong mo siguro, paano ito gamitin? Pwede mong isama ang cloves sa tsaa, lagyan lang ng dalawa hanggang tatlo piraso sa mainit na tubig. Pwede rin sa pagluluto, sa adobo, sinigang, o kahit sa baked goods. Pwede mong durugin at gamitin bilang essential oil o ipahid sa balat pero dapat may carrier oil. Para sa toothbrush, dikdikan lang at ilagay sa namamagang bahagi ng gilagid o ngipin. Pero tandaan, lahat ng sobra ay masama. Ang sobrang cloves ay maaaring magdulot ng liver problems o allergic reaction sa ibang tao. Kaya gamitin ito ng tama at may moderation. Ngayon, alam mo na kung gaano kahalaga ang cloves, hindi lang ito simpleng pampalasa, kundi isang natural na lunas na may napakaraming benepisyo. Kung gusto mong subukan ang cloves, tandaan. Kumonsulta muna sa iyong doktor, lalo na kung may iniinom kang gamot o may iniindang karamdaman. Umiwas sa sobrang paggamit. Maraming salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang kaalaman tungkol sa natural na kalusugan. Hanggang sa muli, mag